Si Sir Gloc-9, ang daming pinerform eh, sulit na sulit eh.
Ganito lang ako, simpleng tao. Makikita ko lang ang sayang na
Grabe yung performance, grabe, parang mini concert na nung pinanood ko kagabi. Performance nila Loonie.
Pamanggulo, pamanggulo! Woohoo! Sing it with me, let's do it. Oh! Bawal sumagot kay kuya, di pwede patulan si bunso. Tao lang, tao lang! Sabay niyo ako ah. Ay, TikTokin ko na akong palawaran sa bahay. Tapos pag uwi ko pa, nagagalit, nabibigla, nalulungkot, nauutot, natutukso. Bahala na si Papa niya ng sakto, talaga kung sa kanya kung gagawa.
Yo, yo, yo. Listen, listen, listen. <laughs> So kagabi, habang pinapapirmahan ko to ng aking tribal cup ni Idol Gloc-9, kinikilig ako. <laughs> Kinikilig ako habang pinapapirmahan ko tong aking tribal cup eh. Kay Sir Gloc-9. Pakinggan nyo to.
Ito lagi nasa bus lane.
Ako ay isang tagahanga mo. Ako
<laughs> Di ba ang kulit? <laughs> Kinikilig-kilig ako kagabi. <laughs> Shout out to Sir Gloc-9. Ang lupit ng performance kagabi, napakasulit. Sulit ng puyat-puyat. <laughs> Grabe yung mga contestant, grabe yung mga finalist ng Gloc-9 X Tribal 44 bars Rap Challenge. Napakalulupit nun. Congrats dun sa nag-champion, si Crazy Crazy, di ba yun? Shoutout dun sa nag-champion sa 44 bars Rap Challenge ni Sir Idol Gloc-9 at saka ng Tribal. Grabe, napakalupit nun. Halos naman ng finalist, 10 finalist, napakalulupit. Napakasolido ng mga bars nila. Kaya siyempre, ano yan, mga bagong artist yan na aabangan. Mga bagong rap artist na possible. Abangan natin yan, yung mga bagong yan. So pauwi pa lang ako galing doon sa event na yon. Grabe yung performance, grabe. Parang mini concert na nung pinanood ko kagabi. Performance nila Loonie.
Pamanggulo, pamanggulo! Woohoo! Sing it with me, let's do it. Oh! Bawal sumagot kay kuya, di pwede patulan si bunso. Ang tungkulin ng isang dakilang pamanggulo. Tao Sabayan niyo ako ah. Please! Ibalik natin to sa 2011! Let's go! DJ B-Boy! Uy! Si Loonie yun ah! Ay, TikTokin ko na akong walang oras sa bahay! Tapos pag uwi ko pa, kung wala ka pang mali, wala ka pa nagagawa, matatapa ka muna bago ka matutong lumakad. Buhay ay utang, hulugan ng bayan, kaya huwag ka matakot. Natatawa, nagtataka, naiinggit, nangangingawit, nagagalit, nabibigla, nalulungkot, nauutot, natutukso. Na bahala na si Papa niya ng sakto, matagal sa kanya kung gagawa ng mga mapako ng mundo. Yeah! Yeah! Sabi sa akin ni Satanas, mayabang ka pala, tuturuan kita kung paano magpakumbaba. Di ka na maisasalba na mga kanta mong gawa. Alam mo, tutubusin na kaluluwang matagal ng bagsak ka, di na ba? Tatanggapin ko ng buo, kahit pagkaano ka pait. Sasagarin ko hanggang sa buto, kahit pagkaano kasakit. Tinuturo ako ng mundo kaya
Smugglaz,
Naranasan mo na ba? Minsan gusto mo nang umayaw, tila ba di nagbubunga? Alam damdamin ko di magbabahagi ka ng bawat pangyayari sa mga buhay na tinatagta.
RVT,
Definitely. Aha. Check it. Kalmahan lang. Tiwala ka sana, taas ka ng kamay. Ako maliwali na para.
Yuri Dope, Hail Mary, 1096 Gang. Sino-sino pa ba nag-perform? G-Clown.
Sa ibabaw ng triangulo, marami nagkakagulo, marami ang nag-aagawan at nag-aaway.
Napaka lulupet. Sarap manood ng live talaga. So siyempre hindi ko na iwasan mapakanta sa mga tugtugin nila gabi. Grabe yun. Ano ba yung inano ni Smugglaz? Piging. Sa amin. Tapos nakakamiss lang kasi kay Smugglaz. Kay Loonie naman, baliwala. Pamanggulo, tao lang. Pinerform niya kagabi si Sir Gloc-9, ang daming pinerform eh. Sulit na sulit eh. Ano ba yun? Ano ba? Upuan.
Sino may alam? Naupo na po ba kayo sa loob ng malaking bahay? Ng tao ng nagmamayari ng isang upuan at may pagkakataon ay pinag-aagawa. Kaya naman hindi niya pinakakawala kung makikita ko lamang sa
Hari ng Tondo, Sirena,
Di sinusukat ang tapang at ang bigote sa mata. Kung may sapat na lamang sa lalaki ang bakla.
Simpleng Tao,
Ganito lang ako, simpleng tao.
Kaleidoscope World.
So many faces, so many races, different voices, different choices. Some are food with no food on their plate. Some stand out while others blend. Tingin ang lahat ng kamay na nakataas! Every you is represented by me and you. Others walk while others run. You can't talk peace and have a gun.
Sulit yung punta eh. Ang daming kinanta ni Sir eh. Ah, si Hero pa pala nandun, saka si Ramdis. Yung the former ano, mga champion ng ano yan, 44 bars rap challenge yan. Malulupit yun. So yan. Morning, good morning, good morning. Ride safe palagi sa atin syempre.